Ang daming mga gulay dito guys, saka yung mga nagtitinda marunong magtagalog. <laughs> Kahit ibang lahi, di ba? <laughs> Nakakatuwa lang. Ayan guys, bumili kami ng ulo ng kambing at paa ng kambing.
Kitna? Ha? Kitna? Kitna kilo? twenty-five. twenty-five.
Kumusta kayo? Please like and subscribe Boss No Channel.
Hello guys, guten Morgen, magandang araw po sa inyo lahat. Nandito pa rin po kami ngayon sa Dubai. Yan. Ngayon kasalukuyan nasa ano po kami, fish market. Dito po tayo bibili ng mga isda. At pasensya na ganito itsura ko dahil sa sunburn. <laughs> Alam niya. Okay guys, tara, mamili na tayo ng isda. Let's go! First time namin dito guys, nakakatuwa lang kasi ayan, ang daming mga isda. <laughs> Siyempre, fish market. Ayan, bibili tayo ng galunggong guys. Yan, nakikipagtawaran ng aking kapatid.
Apat
Ang importante guys, magaling kang tumawad dito.
Kitna? Kitna? Ha? Kitna? Kitna kilo? twenty-five. twenty-five. twenty. ninety.
Malupit tumawad yung kapatid ko. Ayan. <laughs>
Ayan. Bacon. Eh, dagdag. Where's dagdag? Eh?
Santa Chico live.
Live, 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 dive.
Ayan guys, ito na yung mga nabili namin mga isda. Ayan, nakabalot. May pusit, merong bangus, merong tilapia, merong galunggong. Ayan. Ayan guys, bumili rin kami ng mga ano, dry fish tulad ng pusit, dilis, saka tuyo. Bibili na rin kami ng mga gulay. Ang daming mga pakwan, no?
Ano, how much? Full. Full, don't open. twenty-two full. Like this.
Ang daming mga gulay dito guys, saka yung mga nagtitinda marunong magtagalog. <laughs> Kahit ibang lahi, di ba? <laughs> Nakakatuwa lang.
Natural lang yan. Better. This one same, same, huh?
Ayan guys, merong sibuyas, talong, talong, ano pa bang meron? Paprika, lemon, bawang, at kamatis, at marami pang mga gulay. Ang mabibili mo dito, mga gulay at mga prutas. Ayan guys, meron ding sitaw at sili. Dalawa lang.
Ah, my shop. Hello, my shop. This one? More? This no? Same, same like this. Nine dirham. One more ten dirham, huh?
Okra.
How much?
fifteen, fifteen.
fifteen? One kilo? fifteen?
Yes, yes. How many?
Ah,
A few moments later.
Guys, nandito naman kami ngayon sa meat market.
Kaya five
Ay.
Ano? Magkano yung tatay?
Longganisang baka.
Mo ken, ken.
Guys, uh, bale bumibili yung kapatid ko ng ano, pampapaitan sa Kapampangan yun. Hindi ko alam sa Tagalog eh. Yan, eh, tapos yung ano, tindera, uh, Filipino. Yan, papaitan. Ito naman guys, beef longganisa. Yan. Excuse me, what is this? What is this? One head, uh, goat head. Ayan guys, bumili kami ng ulo ng kambing at paa ng kambing. Yun guys, maraming salamat sa panonood. Lagi tandaan, mabilis ang panahon, maikli ang buhay. Kaya dapat lagi tayong masaya. Ayan, alis na kami. Tschüss!
Please like and subscribe Boss No Channel.